Good day sa inyong lahat. Today, i-share ko sa inyo itong isa sa mga paborito kong tools dito sa aking maliit na workshop. Although marami na rin ang nagvo-vlog nito, pinapakita kung gaano ito kalakas at gaano ito kadaling gamitin. Pero sa video na ito, papakita ko rin sa inyo yung mga limitation nito na hindi ko napapanood sa ibang video. Pwede gamitin ito sa bakal tulad ng nakita nyo sa intro at pwede rin ito sa semento at kahoy. So, i-share ko sa inyo ngayon yung mga na-experience ko sa paggamit nito. Para naman, yung mga gustong bumili ay alam mo na ang ma-expect nyo dito. Ang laking tulong nito sa akin dahil ang more than 5 minutes na trabaho ay kaya nitong gawin in just 1 second. Pero sabi ko nga, dapat alam mo rin ang mga limitation nito. Kaya kung DIYers kayo at gusto nyong bumili ng ganito, watch this video. Marami ang tawag dito. Minsan tinatawag na Concrete Nailer, Ramset Gun, Ceiling Artifact Nail Gun, Rivet Nail Gun, Manual Powder Actuated Tool. Dito naman sa kasamang operation manual ay mini retainer ang nakasulat. Ayan. Okay, ang mga kasama naman nitong plastic case sa pagbili ko ay itong gloves. Pero hindi ko ginagamit kasi nadudulasan ako. Gumagamit ako ng leather gloves. Then itong air plugs, oil, at cleaning brush. Need kasi nitong linisin every 200 shots as per manual. Then, itong spare parts ng spring at firing pin. At itong dalawang collar para dito. Pero kahit hindi ito ikabit, gumagana rin naman ang unit. Then, may kasamang safety goggles. Pero hindi ko ginagamit ito kasi mas kampante ako gamitin ang aking auto-darkening welding mask. Fully protected kasi ang mukha ko doon. Kasi minsan kapag sa simento, tumatalsik yung mga nabibiyak na simento. Lalong mahinang klase ang pag-simento. Then, mga pako, ganito lang yung kasama. Itong ibang type ay additional purchase ko na.
So ito, ginagamit ko sa mga DIY project na kailangan ng pagdi-drill, like pag-install ng outdoor light, even pag-install ng solar street light at iba pa. Napakadaling gamitin ito. Ilagay mo lang ang bala dito. Depende sa kailangan mo. Ito yung pagpipilian mo na bala. Ito umbrella type, ito hook nail, ito naman threaded. At marami pang ibang design. Wala lang ako. Then, once na lagay mo na ang bala, pwesto mo na, dapat perpendicular or ganyan. Hindi nakatagilid. Then, once na pwesto mo na, tulak. Then, ganun lang. Kasimple at kadali. Pero tulad ng ibang power tools, napakadelikado din ito. Lalo na kapag hindi mo ginamit sa tama. Kaya kapag gumamit nito, kailangan may PPE or Personal Protective Equipment. Tsaka kung saan man ito gamitin, dapat double check nyo na walang electrical pipe or water pipe sa likod or sa loob ng semento na pagpapakuan nyo nito. At dapat naka-adjust ang lakas nito according sa tibay ng papakuan nyo. Na-adjust din kasi ang lakas nito. Ito, panoorin nyo kung anong mangyari kapag hindi naayon sa lakas nito ang pagpapakuan nyo. Ito, tinesting ko sa full power pero plywood lang na 1/2 ang pinakuan ko. Kita nyo, tagos sa loob ng kahoy ang pako at wasak yung plywood. Kaya napakadelikado kapag ginamit mo ito at merong tao sa kabilang side, pwedeng tamaan ng pako. Kita nyo, malalim din yung pagkabaon ng pako. Pero kapag tama naman sa lakas, ganito lang ang mangyayari. Ito naka-adjust sa pinakamahina. At ang pag-adjust naman sa lakas nito ay tanggalin mo lang itong cover ng muffler or silencer. Then, tanggalin mo lang itong mga screws. Apat ito. So, depende yung lakas sa ilang screws ang tinanggal mo. Kung nakalagay lahat ng screws, yun yung full power. At kung tinanggal mo naman lahat ng screws, ayun yung pinakamahinang power. Kaya dapat test nyo muna talaga ang lakas nito bago finally gamitin sa material na paggamitan nyo. At make sure na applicable talaga ito sa paggamitan nyo. Lalo na kapag mabigat yung load, kailangan double check lahat bago finally ilagay ang load. Kasi minsan sa simento, bumaon nga pero hindi masyadong nakakapit kasi nababasag ang simento. Ganun din sa bakal. Kahit tumago sa bakal, hindi nababaluktot yung pako pero maluwag yung kapit. Tulad nito, baon pero tingnan mo, kapag itulak ko, maluwag.
Kahit dito sa square tube na paa ng aking working table ay hindi masyadong kapit at nahuhugot ko. Pero
kita nyo, straight na straight pa rin yung pako. Ganito katibay ang pako. At kapag pilit na baluktutin, mapuputo lang. Tulad nito. So, hindi pwedeng baluktutin.
So, ito walang brand. Mayroon nakasulat dito na Chinese characters, pero I'm not sure kung ito yung brand. Pero maraming mapagpilian nito online. Kaya kayo na mamili ano ang makursunadahan nyo na brand. Yung iba, magkamukha naman, pero iba ang brand. Kaya tingin ko, isa lang yung maker. Tingin ko lang yun ha. So may mga link sa video description or sa comment section sa iba't ibang brand. At kayo na ang bahalang mamili kung gusto niyo bumili nito. By the way, congratulations sa nanalo sa last video pag-giveaway natin. Sina
Gavi Anasco 3577, LMVille, Donny Adami 4184, Harold 1212121, at kay Weslindo from Antipolo City na nagpadala ng picture, hawak yung napanalunan niya. Thank you and congrats again. At sa apat na winners ngayon, reply na kayo sa message ko nang maipadala ko na ang napanalunan nyo.
So ayan, thanks for watching and see you sa next video.